Sa ibang balita, hindi ang Bangsamoro Basic Law Peace Council ang magdidikta para maipasa ang panukalang batas. Tiniyak ito ng gobyerno matapos magkaroon ng duda ang publiko sa B B L dahil sa Mamasapano incident. Ipinatawag ng Pangulo ang konseho para magkaroon ng linaw sa B B L. Gayunpaman, ang pagpasa nito ay nasa kamay pa rin ng mga mambabatas. Nagbabalita si Rhema Peñaflor.
Naniniwala ang mga miyembro ng ehekutibo na makakatulong sa paglilinaw sa ilang mga detalye ng Bangsamoro Basic Law ang National Peace Summit na ipinatawag ni Pangulong Benigno Aquino the third. Ngunit nilinaw ng Chief Negotiator ng Government Peace Panel na si Chairperson Miriam Coronel, hindi ito ang magdedesisyon para sa pagpasa ng B B L dahil ang kapangyarihan para dito ay nananatili pa rin sa Kongreso.
It's not a decision-making body. It's a citizens forum. They can give their opinions, air out their concerns, help clarify, but the, they're not taking any power away from Congress.
Ilan sa mga nababalitaang imbitado sa bubuuing Peace Council ay ang businessman na si Jaime Zobel de Ayala, ang dating Chief Justice na si Hilario Davide at si Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle. Sinabi ng palasyo na sa pamamagitan nito, maipapaabot ang mga input at opinyon mula sa taong bayan. Ngunit nasa pamahalaan pa rin daw ang desisyon kung tatanggapin ito.
On the discourse on the Bangsamoro Basic Law, it's something that we have no, uh, we will not be able to predict because it was left to the conveners to look with fresh eyes. Uh, men and women, men of in, and, and women of integrity chosen to, to enlighten all stakeholders.
Samantala, hinamon ng Makabayan Bloc ng Kamara si Pangulo Aquino na dumalo sa pagpapatuloy ng pagdinig ng mababang kapulungan para sa insidente ng Mamasapano. Naghain sila ng isang sulat kay House Speaker Feliciano Belmonte na humihiling sa Pangulo na dumalo. Kasama nito ang dalawampung tanong para sa Pangulo. Karamihan sa mga naturang tanong ay nakatutok sa pagbibigay otorisasyon ng Pangulo sa suspendidong si P N P Chief Alan Purisima. Ipagpapatuloy ang pagdinig para sa Mamasapano sa April seven at eight. Ngunit hindi pinayagan ng mga nangunguna ng komiteng may hawak ng probe na isulong ang hiling ng Makabayan Bloc. Ito po ang inyong kaibigan, Rhema Peñaflor, para sa News Light.